So yan, mga kaidol, no. Good morning sa inyong lahat, no. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga kaidol. So ayan, araw na Monday ngayon, mga kaidol. So ngayon balik naman po tayo sa ating trabaho. So ayan, yung trabaho natin na hatid sundo ng mga bata kasi yun lang yung inaasahan natin na doon tayo makakakuha ng pagkain at saka pangbigas saka pagkain, mga kaidol, at saka pang-allowance sa mga estudyante, mga kaidol, no. So sa ngayon, mga kaidol, sana suportahan niyo pa rin ako, mga kaidol, no? Paki-like and share na po sa aking video. At saka sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pakipindot na rin po ng notification bell para updated kayo sa lahat ng video na aking mai-upload. So ayan, mga kaidol, so time to check, 6:10. So ito po yung oras ng ano, papunta doon sa mga bata na ihatid sundo po natin. So ayan, thank you so much sa lahat ng sumusubaybay sa aking mga video, mga kaidol, no. So sana kahit ano pa po yung mai-upload ko dito, mga kaidol, okay naman po sila si Kikong, sila po, no. Naging ano, matiwasay naman po. So sana suportahan niyo pa rin ako, mga kaidol, no. So ayan, samahan niyo ko, mga kaidol. Shout out na lang po sa inyo lahat, mga kaidol, no. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga kaidol. So tayo na, mga kaidol, oh. Samahan niyo ako, mga kaidol. Fish. So, maraming salamat, mga kaidol, sa inyong walang sawang suporta. So, araw na Monday ngayon, mga kaidol, no? So ayan, kayod naman po tayo, mga kaidol. Hatid sundo. Kukunin natin yung mga bata, hatid sundo. Mabuti na lang po, mga kaidol, no? May tiwala yung mga magulang sa atin. Kasi ang sabi po nila, mga kaidol, ay mahirap po magtiwala sa ngayon na panahon, no? So ayan, good job sa mga nanay at tatay na nakapagpatapos ng kanilang mga anak sa pag-aaral at ngayon ay may maayos na trabaho.
So, maraming salamat sa inyo. Naging ano kayo, mga kaidol, no? Sana makapagtapos rin yung mga anak ko, mga kaidol, sa pag-aaral kahit ganito lang po muna yung pangtustos ko sa kanilang pangangailangan. So, good job sa mga nanay at tatay na kaya nilang napagtapos yung kanilang mga anak sa kanilang pag-aaral. Kaya ko nasabi yan, mga kaidol, kasi ano po, nung dati na ano, kung sana ay napag-aral kami ng nanay at tatay namin, ay hindi sana siguro kami nakapasok sa pagiging ano, mga kaidol, no, alam nyo na. So ayan, naging ano yung ano natin, buhay natin. Pero pasalamat pa rin po tayo, mga kaidol, sa mga magulang na ginagabayan yung mga anak kagaya namin. So ayan, may ano tayo. So, ito may mga trabahante dito. So, sige ra. So ayan, mga kaidol, may mga nakakilala po sa atin dito. Kasi palagi na po tayong dumadaan dito. So may nakasalubong tayo mga trabahante, mga kaidol, no? Dito, mga kaidol, sa saging, plantasyon na to sa sagingan. Sinubukan ko po ditong mag-apply pero hindi po ako natanggap, mga kaidol. Siguro sa nalalaman ng, kasi maraming nakakaalam dito sa akin na simula nung nagbago tayo. So hindi ako tinanggap dito, mga kaidol. Siguro sa ano, nalaman nila natin kung saan tayo galing. Tsaka alam niyo naman, mga kaidol, pag ano, iniisip nila na ganun tayo dati, siguro may mga negative na nag-iisip pa rin. Ayan, may mga nagtatrabaho dito, mga kaidol. Halos-halos na po dito ay may nakakakilala na po sa akin dito dahil sa mga hinahatid natin sundo ng mga bata. So, Okay, so ayun mga kaidol, no? Yung pasensya na po talaga sa huling upload ko ng ano, yung tungkol sa bahay na tinitirhan ko. I-update lang muna ko kayo mga kaidol sa aking nililipatan. So, may mga nakaano dito. Wala, Jote! So papasok tayo dito para sunduin yung mga bata. Ang hirap ng daan nito mga kaidol. Halos araw-araw ko po itong pinapasok. Mag-ulan, medyo matarik yung daan-daanan ito mga kaidol. So, yan o. Madulas yung dadaanan dito. Kaya ingat-ingat po tayo mga kaidol. So hanggang dito na lang po tayo. Dito natin antayin yung mga estudyante. So kailangan natin silang hintayin. Ang hirap naman. So wala pa yun dito mga bata. May ilang minuto pa po yung hintayin mga kaidol. Hindi pa sila ano, lumalabas kaya maghintay lang po tayo ng ilang oras, ilang minuto. Kasi wala pa sila dito. So kailangan natin lang hintayin. So may mga nakakilala sa atin dito. Halos ano, kilala na po tayo dito mga kaidol, no?
Ito yung mahirap na buhay pag hatid sundo ka sa estudyante. Kailangan mong may pasensya, may pangunawa sa bawat estudyante. Kasi hindi pare-pareha yung oras nila. May medyo makagising ng maaga, may mga medyo malilate. So, kailangan mo tiyaga, talagang may tiyaga, no? Yung may pangunawa at saka pasensya sa ganitong trabaho na hatid sundo sa mga bata para mas may kita ka naman, at least nakakatulong ka naman sa kanilang mga magulang. Kasi bihira po talaga ngayon, mga kaidol, magtiwala sa isang tao. Kung hindi mo kakilala ay hindi mo i ano yung siyempre anak mo, hindi mo may ano yung tiwala sa isang tao. Kung mahirap talaga, mga kaidol, ibigay mo yung tiwala sa isang tao pag hindi ka sigurado. So, yun po ang malaking pasasalamat ko po sa mga magulang na hinahatid sundo ko po sa school dahil may tiwala naman po sila sa akin kahit ganito po tayo. So, yun, malaki, malaki pong pasasalamat ko po sa kanilang mga magulang kasi yung binabayad po nila sa akin, doon ko po kinukuha yung araw-araw na gastusin namin at saka pagkain, yung pag-aaral ng mga bata, doon ko po kinukuha yung lahat-lahat po, no, pangbayad sa kuryente. So, abangan nyo, mga kaidol, yung update ko sa bagong tinitirahan ko, mga kaidol, no? So, ipapakita ko na rin po sa inyo, mga kaidol. Hindi naman po sa nagyayabang, ayan. Simpleng bahay lang po. So maraming maraming salamat po talaga sa inyo dahil kung hindi dahil sa inyo, kung hindi sa inyong panonood ng video, ay hindi po ako maka ano ng gano'n na tinutuluyan namin. So ayan, sobrang thankful po ako sa inyo, mga kaidol. Mula noon hanggang ngayon, mga kaidol, kasi patuloy pa rin po kayong nagsusuporta. So, antay po tayo ng mga ilang minuto. Kailangan mo talaga may pasensya dito, mga kaidol, sa ganitong ano, sa trabaho. Ikaw yung maghihintay sa kanila. Kailangan mo talaga ng pasensya. So shout out na lang po sa inyong lahat, mga kaidol, no? So ibahin natin yung usapan, mga kaidol. Naging okay naman po sila si Kiko.
So, buti na lang hindi tayo inano, mga kaidol, no? So, pero mag-iingat pa rin po tayo. May shout out pala ako, mga kaidol, ano, shout out kay Tatay Vlog. So maraming salamat. Kay Bilya Gonzalo, ayan, Idin Sama, Lin Samas, shout out. So, wala pa rin, mga kaidol. So, walang, hindi nakaligo yung ano ko, mga kaidol, yung body ko. Ito yung body ko sa hanap buhay ko araw-araw, mga kaidol. So, ito yun. Ito yung ano, si Badja. Pero ano to, mga kaidol ha, install po ito, mga kaidol. Eh, dito ko po kinukuha yung ano, yung pangbayad ko dito ay ano, yung binabayad din sa akin sa Hatid Sundo. So yan, si tiyaga lang po. So mag-aalas 6:30 na, wala pa yung mga estudyante. Oh, shout out lang, no, kay ano, kay sa isang solid supporter ko, kay ano, kay Rin Sibunga. So shout out sa iyo diyan, idol. So maraming salamat. Wala pa rin.
Pasko daw, kita mo ni Agaw Junior gahapon. Bugaw eh.
Oh.
Pasko siya. Dito tagaw. Dalong to si Bert.
So may mga nakakilala sa atin dito, mga kaidol, no? May isang solid supporter natin. At saka dito. So ayan. May karelative siya dito. So isang supporter natin, viewers, na andito nakatira, galing Maynila, tapos may pinsan siya dito na palagi kong dinadaanan dito, ay nakapunta na siya dito. So nung kasama kong nag-live dito yun. Eh, yun ang pinsan niya dito. So yan na pong estudyante natin, no? So ito yung estudyante na ano sa grade 11. So ito yung hinahatid sundo po natin. So isang ano din, isang matalinong bata na ano. So ayan. Wala pa ibang kasama niya.
So isama natin yun. Ito yung estudyante na natin sundo ko, mga kaidol. So maganda naman, oh. Oh. So masayahin na bata to. So yung ibang kasama hindi pa nakarating. So kailangan namin antayin para isang biyahe lang. Wala pa dito. So kailangan natin antayin. So ito muna yung iba-vlog ko, mga kaidol, no, para may upload tayo sa ating YouTube channel ba. At least pagdating ng panahon ay kahit papano, kahit maliit yung views natin, maipon lang din yun. So makakasahod din po tayo, no. So balak ko sanang makasahod sana sa ano, sana sa susunod na buwan o kaya kahit ano na, January na, para may pangano ng mga bata kasi malapit na po yung closing nila. So may pang ano rin tayo sa, alam na, pag ano, closing. So, wala pa yung dalawang bata. Tsaka mamayang ano, mga kaidol, mga 12 noon. So babalik naman po ako dito para sunduin yung isang estudyante na college. So yan, yun po yung trabaho natin. So wala pa. So antay lang tayo ng ilang minuto para maano tayo. Yan dadaanan namin, mga kaidol, sobrang madulas. Ayan po. Lisod og sa Bisaya, mga kaidol, lisod kaayo ng agyanan diha. Kaya ingat-ingat sa pagbiyahe. Paglisuda. Pata kuan, maputik, masyadong maputik, oh. Ano? Sobrang putik, mga kaidol. So dito talaga dapat mag kampante dito kasi may mga ano rin dito. So kailangan handa po tayo palagi, no? So puputulin natin yung video dito, mga kaidol, no? So dito muna yung video natin. I-continue lang natin mamaya.